Good morning, Selas. Ayan. Ah, iikot tayo ngayon. Ah, hindi ko sure pero sabi sa Pitpit maganda daw doon na pupuntahan natin. So iikot lang ako ngayon ng Pitpit tapos hindi ko alam kung saan makakapunta. Maganda kasi makulimlim yung araw ngayon. Ah, medyo hindi rin maganda yung panaginip ko lately. Parang hindi ako nakakatulog ng maayos lately. Ang dami kong iniisip. So sabi ko kailangan kong magliwaliw. Ikot-ikot, ikot-ikot tayo ngayon. Ayan. So samahan niyo ako kung saan man ako makakarating ngayong araw na to. See you later!
Baka naka-video na naman ako dyan, ha?
<laughs> Secret! Ma, paalis na ako! <laughs> Ang hirap dumaan sa lubak! Going to Pitpit! Sa malubak na daan. Pinagtitinginan tayo ng mga tao dahil nagta-tricycle ako, tapos ngayon nagbabike. <laughs> Ayan, malapit na tayo sa Pitpit. Konting kembot na lang, papasok na tayo ng Pitpit. Tara. Paglagpas natin dito sa may tulay, na tulay ba tawag dito? Ewan ko. Pero paglagpas natin dito, uh, ayun na yung Pitpit, sa may kanang banda. Ay, sobrang lubak pala nito. Yeah, buti na lang, mountain bike. Kasi kanan daw to. First time ko. Sa thirty-one years ko, first time kong pupuntahan to. <laughs> Wala kuya, hindi kaya eh. Ito lang oh. <laughs> Ice cream. Ito yung lagi ko nakikita sa ano. Tapos yung, ang ganda! Dito na ako bibili ng lupa. Ay, char! Ang ganda! Hala. Wait lang. Wait lang! <laughs> Sabi, kaya daw abutan nito hanggang bundok. So, try natin kung kakayanin ko. Or sana, hindi siya, hindi siya, <laughs> sana hindi siya ano, putik. Hindi ganito lang. Sobrang ganda. Sobrang ganda! Hala! Kung makikita nyo, hindi ko na matanggal kasi sa katawan ko eh. Sobrang ganda. Hala. Ito yung bundok sa likod ng bahay. Eh, sa harapan ng bahay. Hala siya. Hala, nasa ibang dimension na ako ng mundo. <laughs> Nakakatuwa. Sige, mahaba pa. Ah, sabi ni tatay sa akin kanina, mahaba-haba pa daw to. Dead end na to. Pero parang meron pang nakatira doon sa dulo. Dead end kasi sa amin, ibig sabihin wala nang ano eh. Wala nang semento. Pero ito, mukhang may daanan. May daanan pa. Ayan. Sobrang ganda ng Pitpit. Sobrang ganda. Sa pinakadulo na ako. Actually, hindi pa. Kasi parang may bahay pa doon. Pero, sa naririnig ko na maraming <laughs> aso, parang ayoko siya puntahan. So, hanggang dito lang tayo ngayon dito sa Pitpit. Tapos, hindi ko alam. Nagbaon kasi ako ng itlog. So, nakain ko na. Parang gusto kong pumunta doon sa may Ninyoy banda. Kumain doon ng almusal. Kasi meron doong kapit, ano, parang kainan, mga almusal, ganyan. Pero mukhang di ako makakapunta doon kasi kakakain ko lang ng itlog. Ay. Yan. Sige. Diretso tayo ulit. Ma-enjoy natin ang lugar.
Naku, andyan yung mga aso. So, wala tayong choice. Maglalakad tayo kunwari. Midalan kami. <laughs> Makikiraan lang po. Ang cute ah. <laughs> Tapos may bulaklak. <laughs> Si Gigi. Pantay ko. Ang <laughs> cute kasi. Umorder ako. Limang piraso to eh. Tapos sabi ko, lagay ko nga dito yung dalawa. <laughs> Cute. Oh, ang sakit na ng binti ko. Paakyat na tayo.
Good morning. Sitio ng Kapapihan. For our third video, <laughs> home sweet home! <laughs> Sobrang ganda ng napuntahan natin. Nakapag isip-isip, nagkaroon ko ako, nagkaroon ako ng me time. Sobrang nag-enjoy ako. And <sighs> nakakapagod. Nakakapagod yung pagbabike. Pero sobrang ibang experience naman yung binibigay niya. Kakaibang joy kada padyak. Sobra, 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 sobra. Salamat sa buong araw ngayon, Sela. Yan. Kasama ko si Gigi. Yan. Si Gigi, ang bantay ko. Yan. Huwag niyo akong susubukan sa kalsada at may bantay ako. <laughs> Yan. Tapos may dalawa akong kasamang flowers. Yan. Salamat na maraming marami. Marami pa tayong rides at marami pa tayong pupuntahan na first time. Thank you! God bless you all, Selas! Bye-bye!